Pinag-uusapan na ngayon ng Pilipinas at Estados Unidos ang pagpapaigting ng kanilang alyansa kasunod ng panibagong insidente ng pagbangga ng China Coast Guard sa barko ng Pilipinas. Samantala, iginiit naman ng ilang mga eksperto na pwedeng gamitin ng bansa ang suporta ng international community. Yan ang ulat ni Bea Bernardo.
Nagkausap sila National Security Advisor Eduardo Año at U S counterpart niya na si National Security Advisor Jake Sullivan sa telepono. Sa pahayag ng White House, iginiit ng Estados Unidos ang suporta nito sa Pilipinas kasunod ng agresibong aksyon ng China laban sa mga barko ng Pilipinas na nauwi sa banggaan sa Ayungin Shoal. Napag-usapan din ng dalawa ang mga paraan para patatagin pa ang alyansa at pagkakaibigan ng dalawang bansa. Nabanggit din ni Sullivan ang ironclad commitment ng U S sa Pilipinas sa ilalim ng Mutual Defense Treaty. Pero sabi ni D F A spokesperson Ambassador Tess Daza, kailangan pang pag-aralan ng Pilipinas kung napapanahon na bang ma-activate ang M D T. Sa ilalim ng kasunduan, magtutulungan ng Pilipinas at Estados Unidos sa oras na may external armed attack laban sa dalawang bansa.
At this point, whether it will constitute an armed attack that would allow the invoking, invoking of Mutual Defense Treaty is something that need, needs to be studied.
Nagpahayag din ng suporta sa Pilipinas ang Ministry of Foreign Affairs ng Japan. Naniniwala ang Japan na ang issue sa South China Sea ay konektado sa peace at stability sa rehiyon, kaya naman maituturing itong lehitimong concern ng international community. Tinututulan ng Japan ang anumang hakbang na magpapataas ng tensyon sa South China Sea. Naniniwala ang ilang eksperto na dapat na magsagawa ng joint patrol sa Pilipinas kasama ang mga like-minded nations para mas maigiit ang ating karapatan sa rehiyon. Ayon kay Stratbase A D R Institute President Dindo Manhit, dapat gamitin ng kasalukuyang administrasyon ang suporta ng international community sa pangunguna na magkaroon ng joint patrol. Naniniwala siyang mas magigiit ng Pilipinas ang karapatan nito sa West Philippine Sea sa pakikipagtulungan sa ibang bansa. Kabilang sa mga bansang pwedeng magsagawa ng joint patrol kasama ang Pilipinas ay Estados Unidos, Japan, Canada, South Korea at European Union. Una na ring sinabi ng Pilipinas na magkakaroon ng joint patrols ang Philippine Coast Guard at U S Coast Guard. Nagpahayag na rin ang Australia ng interes sa aktibidad na ito. Bea Bernardo para sa Bayan.